Mga kaagoy!
Mag may at
Magiging daddy na nga ako. Dumating nga na blessings. Eto na nga yung pinakamatagal naming hinihintay.
tay
Sobrang aga nga pamasko to para sa amin.
pin
Pinaka the best year. Ang taon na to para sa amin.
min salamat
Finally, magkakaanak na nga kami. Salamat sa Diyos. Magiging tatay at mami na nga kami.
et
Itong ipapakita ko nga sa inyo mga kaagoy kung saan nag-pregnancy test nga kami.
kung tatlo at
Tatlong araw na nga delay yung aking partner. At medyo nakukutuban na nga kami dito. Kung buntis na ba or hindi pa. At eto nga yung magiging resulta nga ng pregnancy test niya.
at
Hindi nga namin akalain mga kaagoy na may dadating nga sa amin.
hindi
Sobrang tagal na nga namin ito pinagdadasal.
sobrang nasal at at dahil
Na sana magkaroon na nga kami ng baby. At eto na nga yung taon at buwan na binigay nga sa amin. Dahil ang resulta nga ng pregnancy test niya mga kaagoy talagang nag-positive sa P T. At gulat na gulat nga kami dito.
at hindi
Hindi namin akalain na magpa-positive siya.
siya dahil
Sobrang naiyak nga kami sa tuwa. Dahil yung matagal na namin pinagdadasal ay meron na nga.
so ganito la may na et
Sobrang saya ko nga dito mga kaagoy. Ganito pala ang pakiramdam. Lalong-lalo na kapag first baby. May halong saya ka ba na talagang maiiyak ka? Ito na nga yung bagong kabanata ng buhay namin. Kung saan talagang magdodoble kayod na talaga kami.
kung at
Excited na nga ako makita yung pinakaunang baby ko.
kahit
Kahit anong gender nga ang lumabas, ang importante, healthy nga yung mag-ina ko.
para
Para sigurado nga mga kaagoy, nagpangalawang P T nga kami dito.
to
Bali, iba't ibang brand nga ang binili namin P T dito. At hindi ko nga napakita sa inyo yung mga ibang brand nga ng P T.
yung yung
Yung nasa video nga ay same brand nga lang yan. At bali, hindi nga kami magbabase sa isang brand nga lang ng P T.
at grab
Grabe nga ang dasal nga namin dito mga kaagoy na sana mag-positive. At hindi nga namin ina-expect mga kaagoy, sa pangalawang P T nga dito ay talagang nag-positive nga ang kanyang pregnancy test.
at sa
Kaya sobrang saya nga namin na eto talaga yung pinakahinihintay at pinagdadasal na sana magkaroon na nga kami ng anak.
kaya na at na
At ibinigay na nga ito para sa amin. Kaya agad-agad na nga kami pumunta sa O B G Y N niya para ipacheck at ipakita ang pregnancy test sa kanyang doktor.
kaya dito
Dito pala yan sa Bayambang kay Doktora Mga isa sa mga pinakamagaling nga na O B G Y N.
isa
At dahil bawal nga pumasok, maghihintay nga lang tayo sa labas.
at bas
Bawal nga rin palang mag-video sa loob. Kaya dito muna tayo at maghihintay kung ano nga ba talaga ang resulta.
hindi
Hindi talaga ako makapakali dito mga kaagoy.
ex
Excited na talaga ako kung ano nga ba ang sinabi ng doktor sa kanya. Kaya sa mga tulad ko nga na first timer nga na maging daddy, sana mapayuhan nyo nga rin ako mga pre.
gra
Grabe ang pakaramdam ko nga dito, sobrang tuwat ka ba? Kaya sa mga tita at tito ko, magkakaroon na ulit nga po pala kayo ng apo.
kaya at
At mga ilang minuto nga mga kaagoy ay lumabas na nga yung aking partner. At eto na nga yung resulta mga kaagoy.
at
Ang sabi ng kanyang doktor ay meron na nga daw bata.
ang
Ay may heartbeat na nga daw tong bata.
hindi
Hindi lang pala ito yung unang pagpapacheck up nga namin dito, kundi pangalawa na nga ito.
at ay at so hindi kaya ay talaga
At yes, finally! I'm officially daddy at mommy na nga ang aking partner. Sobrang saya talaga namin. Hindi na nga kami mapapasana all. Kaya itong binigay ng Diyos nga sa amin, talagang aalagaan namin at mamahalin namin.
kat
Tulad nga ng pagmamahal ng mga magulang nga sa amin. At hindi nga madali ang pagbubuntis niya nga dito.
at dahil sum
Dahil araw-araw, sumasakit ang ulo at sumusuka siya. Eh sabi naman ng doktor niya, at sa mga ibang nabuntis, ay normal nga lang daw ang ganitong pakiramdam.
siya ay siyempre hindi dahil eh
Siyempre bilang isang partner, hindi rin ako makapakali dahil ayaw ko rin nahihirapan siya. Halos lahat ng kinakain niya ay talagang sinusuka niya. At sana samahan niyo kami sa prayer namin na maging malakas nga ang mag-ina ko.
at kaya
Kaya sa lahat nga ng supporter ko nga dito, madadagdagan na nga tayo sa pamilyang Aguy.
to uy
Bago nga ang matapos ang video na to, magpapasalamat nga ako sa inyo. Mula sa puso ko, taos puso nga pala kami nagpapasalamat sa lahat ng suporta at pagmamahal niyo sa amin.
nyo
Hindi ko na pala ipapakita dito kung paano ako
hindi ko min.